Yo, what's up mga ka-idol? Mga ka-idol, naalala ko pala, may nag-comment doon sa ating in-upload kahapon. Ay, kahapon ba yun? Sabi niya, "Idol, ano ba yung aguroy? Anong meaning?" Kung di ako nagkakamali ha, meaning ba yun? Idol, anong meaning yung aguroy? Oh, idol, dito ko na sasagutin ha. Yung aguroy, it means, idol, balik, tulad ko. Eh, umakyat ako ng puno. Nanguha ako ng, yung inakyat kong puno ay, pangalan ng puno ay duhat. Di ba? <laughs> Oh, umakyat ako ng puno, tapos, yung aguroy ha, yung aguroy ha. <laughs> Kaya tapusin na natin to mga ka-idol, no? Oh, yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol ko. Yun mga ka-idol, bali hito na naman po tayo mga ka-idol. Kain ng kain lang tayo po mga ka-idol, no? Kain ng kain lang tayo mga ka-idol. Habang nabubuhay pa tayo mga ka-idol, ay kain ng kain lang tayo mga ka-idol, no? O, kain tayo ng gulay para humaba pa ang ating buhay mga ka-idol, no? Yung ating minumukbang mga idol ay the best to sa ating katawan, gulay, no? Itong talong na ito ay walang halong kemikal mga ka-idol. Bakit ko nasabi yun? Eh, hindi naman nag-i-spray si Idol Tata mga ka-idol. Kay Idol Tata man itong talong, saka yung ating kalamunggay ay nandyan. Nanguha lang tayo, tanim ng aking lola, no? Nakalimutan, ay may nakalimutan ako. May nakalimutan kong isa mga ka-idol. Ito yung ating lulutuin sa umaga mga ka-idol, no? Kanang gulay, kalamunggay, talong, may kamatis tayo, itlog, at may chicken tayo na nakabalot sa pouch o nakapasok sa pouch. Chicken yan, flavor. Saka siyempre yung ating wow magic sarap. Hindi yan mawawala sa ating pagluluto ng iba't ibang mga gulay, no? Mga ka-idol, bali marami pong salamat sa lahat na nag-comment. Yung in-upload natin ba? Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo po talaga po mga ka-idol. Sa totoo lang po mga ka-idol, maraming marami pong salamat po talaga mga ka-idol, no? Sa lahat ng nag-comment doon, sa lahat ng nakapindot doon, sa lahat ng nagka-like, nag-like sa ating upload. O like naman kayo dyan mga ka-idol. Ay, like naman kayo dyan, oy. No? Para yung like mga ka-idol, siguro sa nakakaalam ko mga ka-idol, sa kakaalam ko mga idol, yung like, eh pag maraming like mga idol, eh nasisiyahan po si YouTube yan, si YouTube, yung admin natin, si YouTube. Siguro pag maraming nagla-like, ibabahagi niya sa lahat ng mga hindi naka-subscribe. Bali may kwan yun eh, may termino yun eh, may pangalan yun eh. Bali ibabahagi niya ba yung lahat hindi naka-subscribe sa ating channel. Bali ano ba yun? Teka lang, nasa isip ko yun eh.
I-recommend, yun. I-recommend yung ating mga bawat content pag nagla-like tayo. Tsaka maraming comment. Oh, nisasiyahan po siguro si admin. Oh, maraming nagla-like sa like and viewers siguro, no? Oh, so, yun. I-recommend ni YouTube yung ating bawat content sa mga hindi nakasubscribe, sa mga idol natin dyan. So, mga ka-idol, sana'y paki-like naman po, idol. Oy, kahit hindi lang kayo mag-comment, like na lang, no? So yun, marami pong salamat sa lahat ng nakapindot sa in-upload natin kahapon. Marami pong salamat sa comment nyo, mga ka-idol, ha. So bali, ito na naman po tayo. Kakain naman po tayo ng umagahan para sisigla yung ating katawan. Pag wala lang laman yung ating katawan, eh, wala din laman yung ating utak. Agoy! <laughs> Mga ka-idol, naalala ko pala, may nag-comment doon sa ating in-upload kahapon. Ay, kahapon ba yun? Basta may nag-comment, mga idol, o nung nakaraan ba? Sabi niya, "Idol, ano ba yung aguroy? Anong meaning?" Kung di ako nagkakamali, ha? Meaning ba yun? Anong meaning? Idol Jeff, Idol, anong meaning yung aguroy? Oh, Idol, dito ko na sasagutin ha. Sinagot ko naman yun sa comment mo. Yun na yun. Pero sasagutin natin ulit dito. Sa ating content. Yung aguroy, it means, idol, balik, tulad ko. Eh, umakyat ako ng puno. Nanguha ako ng, yung inakyat kong puno ay, pangalan ng puno ay duhat. Di ba? <laughs> Oh, umakyat ako ng puno, tapos, ha, yung aguroy ha, yung aguroy ha. Expression kasi yun eh. Umakyat ako ng puno, tulad dito ha. Umakyat ako ng puno, ng duhat. Tapos, nanguha ako. Pagkakuha ko, ay nahulog ako. Oh. <laughs> Pagkahulog ko, oh, kay hindi naman masyado mababa, hindi naman masyado mataas, eh, bumagsak ako sa lupa. Pagbagsak ko sa lupa, ang nasabi ko, "Agoy! Aguroy!" Yun yun, idol. Agoy! Oh, expression, mga ka-idol ba? Yun yun. Oh, hindi ako galit ha. <laughs> Maraming salamat sa comment mo ha. Kay, siyempre, nahasa din ako, mga ka-idol. Marami pong salamat sa comment mo. Taos puso po ako nagpapasalamat sa comment mo, no? Kay nagtanong man yung ating idol na mga ka-idol ko dyan na ano yung aguroy? Anong meaning yung aguroy? Yung meaning ng aguroy, it means expression lang yon sa tao, mga ka-idol. No? Oh, agoy! Tulad ganyan. Ah! <laughs> Yun yun. Aguroy! Ah!
Ah, ah, <laughs> yun mga idol. Expression mga idol. So bali, ito naman po tayo. Hindi tayo matapos-tapos nito. Daldal ng daldal si idol. <laughs> Kaya tapusin na natin to mga idol, no? Oh, so yun mga idol, gagayatin ko muna to. Itong ating mga sangkap, ay sangkap, yung ating mga gulay. Yung ating ito, ay alisin ko sa tangkay. O pagkatapos natin alisin yung tangkay, eh bali kita-kits na lang tayo mga ka-idol, no? Kay, para hindi na tayo hahaba mga ka-idol ko, no? Kita-kits na lang tayo sa ating kainan mga ka-idol. So yun mga ka-idol, sabayan nyo ako mga ka-idol sa ating kainan mga ka-idol, no? Kay masarap yung ating kain mga ka-idol. Masarap po. O bakit ko nasabi masarap? Ay lahat ng pagkain masarap, no? Basta hindi lang nakakalason, no? Bigay ng biyaya to mga ka-idol ng ating Poong Maykapal. Tulad nito, hindi man tayo marunong gumawa nito. No, marunong tayo magtanim. O ito ay gawa ng tao. Pero gawa ng tao, pero biyaya pa rin yan sa ating Poong Maykapal, no? Kay bigay man niya sa kanyang puso't isipan at utak na makagagawa siya ng ganyan. Kaya bigay yan ng ating Poong Maykapal, yung kanyang talent, no? O, so yun, o, kita-kits na lang tayo mga kaidol, no? Maraming salamat sa inyong pagkikinig. <laughs> Mga kaidol, naalala ko tuloy yung si Kwan, mga kaidol, si Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Nag-vlog daw siya. Nag-vlog daw siya. Nag-on cam siya. First time niyang mag-vlog. First time niya daw. Umakyat siya ng puno. Pag akyat niya ng puno, pak! Kumalagapak yung kuan ba, sanga. Anong tunog sa pak, ganyon. Pag akyat niya, umakyat siya, vlog niya, unang vlog niya yun. Nag-on cam siya. Pag akyat niya, eh, yun, palagapak yung kuan, yung sanga. Oh. Pag lumagapak, pak! Pagkahulog niya, pag tunog sa hulog, vlog. Oh, vlog na yon. <laughs> Ano ba naman ito eh? Di man ako marunong magsalaysay. <laughs> O, kwento niya sa akin eh. Kay nagbibideo call kasi kami mga kaidol. No? Tumatawag si Ronel sa akin. Kung hindi siya busy. Oh, ay, hindi ko naman masasagot yung kanyang tawag. Eh, ako naman ay tatawag. Oh, sabi niya sa akin minsan, eh, mamaya na idol hack eh. Meron pa akong ginagawa. Ganyang bandang oras. Ngayon, hindi na siya tumatawag kasi busy na siguro sa kanyang trabaho. Tapos, yun nga, habang siya ay meron siyang trabaho, sabi niya sa akin, siya man ang sabi sa akin at pinakita niya ako. Ito yung tatlong kagamitan ko, Idol Jeff. Habang ako'y busy, ay inu-on ko lang to. Yung bawat upload mo, inu-on ko lang. Tapos, pag hindi na ako busy, ay papanoorin ko ulit. Yun yun. Tatlo kasi yung gadget niya. May malaking TV, laptop, saka cellphone. Marami pong salamat kay idol natin dyan, si Walter Tupage. Marami pong salamat, idol, ha. Sa comment mo, marami pong salamat sa suporta nyo. Yun, hindi na tayo matapos-tapos nito mga idol. Ang haba na to mga idol, no? Pasensyahan nyo na ako mga idol, ha. Pero ganyan ako ba, daldal, no? Eh, ini-share ko naman sa inyo yung anong nasa laman nito ba, ng puso't isipan ko. Kaya marami pong salamat. Kita-kits na lang tayo mga idol. So yun po mga idol, sa kainan. So yun po mga idol, ha. Sabayan nyo ako kain, ha. So yun.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Bali, ibahagi ko sa inyo ulit itong ating pagluluto mga ka-idol. Oh, lunod natin to mga ka-idol. Yung ating gulay. Ayan, yung itlog ay lunod na mga ka-idol. Oh. Buhos na natin to lahat mga ka-idol. Oh, pagkatapos yan mga idol, imikis-mikos natin yan mga idol, no? Imikis-mikos natin yan mga idol. Pagkatapos yan mga idol, maluto mga idol, timplahan na natin yan. Tapos isunod natin to, itong ating chicken na nasa pouch mga idol. Yun mga idol, pag naluto yan mga idol, no? Sabay tayo sa umagahan mga idol, no? Kain ba? So yun mga idol. Sabay tayo mamaya ha. Babalik tayo mamaya mga idol pag naluto na to ha. So yun mga idol, sarap yung ating kuan mga idol, eh. Yung ating umagahan. Ulam natin ay kuan kanang gulay ba? The best sa ating katawan. Pampalakas sa ating katawan, no? So yun mga idol, mamaya kita-kits mamaya ang idol ha. So yun mga idol. Sabay sabay tayo kain. Ha? Ha? So yun, maraming salamat sa lahat ng nakapindot. Yun, yung ating in-upload kahapon. Maraming maraming salamat sa inyong pag-like, comment, and share mga idol. At sa higit sa lahat, sa ating pong Maykapal na meron tayong biyaya sa araw-araw mga idol, no? Naway tayo pagpalain sa lahat mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol, no? Sa taas puso po talaga akong nagpapasalamat sa inyo. Dahil sa inyo mga idol, may dollar na pumasok. Dahil sa hindi nyo pag-skip ng ads mga idol, no? Maraming po salamat. Balang araw, ibabahagi ko sa inyo yung tulong nyo po mga idol, no? Balang araw. Wala pa eh. Hindi pa tayo, pinakita ko naman sa inyo yon mga idol, yung dollar natin, no? Yung sino man nakapindot doon. Marami pong salamat. Sana ay balang araw mapuno yun, no? Para makasahod tayo, no? So yun. Mamaya, kita-kits tayo mga idol ha. So yun po mga idol. Ha? Sabay tayo kain ha. Ha? So yun.